Sila, boss!
Sige lang. Merienda muna kayo dyan. Sige lang. Na-cleared po natin na wala pong tumatagas. Titingnan natin naman kung check valve. Ayan, meron ng tubig. Nice. Hop.
Hello po mga guys. Nagagawa kami ng kung ano.
Hi guys! Sabi mo, hi guys!
Hello girl guys.
Dito na po kayo lahat dyan.
Nagagawa kami ng kalsada.
Yung ating team ngayon, mga kanto, mga veterans.
Hoy! Tata ko eh, sariwa pa yan.
Veterans to. Yung ating mga pinakuhang import.
Sapa.
Ingat kayo dyan, lalo-lalo na sa mga ibang bansa.
Saan nakatingin eh?
Mga O F W.
Kung saan nakatingin eh? Boss, haluin mo na lahat, boss. Ako kasi malagnaw eh. Oh. Ano yan? Hello po, matatapos na po kami, guys. Mga project namin, guys.
Hindi oh, nakatayo oh. Ako, <laughs> mo, nakaano pa yan, naka-video.
Oh.
Ay, pangmura ka sa video ka mo.
Naka-vlog yan.
Oo ba?
Hindi, wow. Walang galing.
Huwag ka lang magmumura ka na, pangit tingnan nyo.
Ha?
Bawal sa ganyan yan, pag magmura. Huwag kang magmumura.
Oh, ka ba?
Hindi naman.
Sobra lang na, oh. Oo, abot yan. Sobra pa yan.
Abot yan. Hanggang dulo, hanggang dulo.
Nasa ito lang, no?
Marami na. Ha? Marami na rin.
Hindi na ba sumobra tayo? Para ka? Pag sumobra, marami tayong takamara.
Tayo rin talaga yan. Hindi halo na.
Ayan, gumagana na ang ating tubig. Ayos.
Oo.
Pag nabitin yun, na, patay.
Hindi ko ang ni doon sa bibili na paltakin ng daan.
Bibili ka na naman ng panibago. Kami hindi, eh, doon sa subdivision, ang gamit namin mantika. Palibasa yung malalaking tubo. Yung panlipat.
Di ba mantika?
Oo, yun ang padalas namin, mantika. Tapos tutulak ng bareta. Bibigyan yun. Pag bibigyan sa tulak ng bareta, nabitin yun. Tapos ka doon.
Hindi yung mantika galing sa
Hindi huhukot yun. Eh, kung ano may area yun eh. May isa pa ng area yun eh. Yung gasket sa loob yun. Pag umakot yung gasket ko, wala na, hindi ko na hugutin.
Ano nga yan?
Kahit yung papasok ko sa loob. Sisira na. Kung madali pa ako mabitin sa tao.
Yun eh, tres yan eh.
Oo,
Eh, yung matay ulo. Napakahirap.
kailangan nakaready ka na yung nakaroon.
Oo.
Sila, boss!
Sige lang.
Oh, merienda na muna.
Merienda muna kayo dyan.
Ha?
Sige lang.
Kaya sabi ko, kaya talaga.
Boss, oh, sixteen tinapay, seventy-five yun. Oh.
Sige, saglit lang.
Ayaw mo na. Ano ka na?
Ah, sige. Sige lang, sige lang.
sixteen tinapay, tiga apat.
Oh, sige lang. Oh, salamat.
Tiga apat lang.
Sige. Tirahin niyo ng tirahin.
Oh, oh, meron ba?
Hey, meron ibig sabihin.
Tol, huwag ka mag-isip. Wala ka ba isip? Baka maubos na isip mo kaya, tol.
Hindi, ibig sabihin, yung baso mo lang.
Paano lang?
Nasaan yung baso mo kano?
Ito nga, oh.
Kaya,
Kumain ka lang dyan, mo na talo. Ito na, boss!
Sige lang.
hindi ka muna. Madali na yung saksak yan.
Oo, i ikakasa ko lang to isang kan.
Dari, titigasin pa, di pwede ka na ni. Di ba dala ni ano, tita?
Bukas na ang ating gripo. Ito na po yung aming ginawa ngayon. Update po.
Ayan. Ayan ang aming ginawa ngayon. Ayan po siya. Ayan. Mayroon na po siyang linya. Ayan po, at tayo ay magliligtas para makita natin kung merong, kung meron bang tumatagas. Ayan. Ayan, na-clear po nat-, na-cleared po natin na wala pong tumatagas. Titingnan natin naman kung check valve. Ayan, meron ng tubig. Nice. Hop. Good job. Salamat. Thanks God. At ayan po, ah, meron na po tayo na uh, isang project na nagawa. Ayan, tapos na po tayo maglinya ng ating uh, pansamantalang gripo. Ayan, pag meron na po tayong bahay, tsaka po natin naayusin ang paglatag naman sa ating gagawing bahay. Ito, pansamantala lang po ito rito. Yung pwesto na yan, uh, ililipat at ililipat din po yan. Siyempre para sa, para sa ibang uh, paggagamitan para hindi malayo. Ayan. Ayan, maraming maraming po salamat sa lahat mga manonood po sa amin at matutuwa sa amin pong nagawa ngayong araw. Salamat, salamat. God bless. Sulit ang pagod. Pugay kamay.